Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Nakapagpahinga na rin ako konti, tapos nakapag-charge din ako ng konti sa, ano, sa cellphone. So dito ako kumain sa may ano, yan. Come back po Eatery. Yan, dito ako kumain dito sa may kwento. Um, so dito, ah, uh, Tarlac. Tarlac pa rin to, part. Part pa rin po ng Tarlac. Ah, yun. Ito yung address nila. Lang. Ito yung address ng MacArthur Highway, Zone C, San Miguel, Tarlac. So, dito yun sa may San Miguel. So, along the way kasi, naghahanap ako ng ano, ano yung address dito? Sayang, yun yung ano. Pero, gutom na kasi ako eh. Kaya yun, sa ngayon, um, dahil sa uh, sobrang gutom ko na rin, minsan hindi natin alam kung saan tayo kakain, hindi natin, hindi natin talaga ma-check yung mga ganong klaseng bagay kung saan tayo, kung saan nga ba tayo, yun nga, kung saan tayo aabutan ng gutom, kung saan tayo aabutan na uh, pagsumpong ng tiyan <laughs> kapag nagutom ka eh. Minsan na lang, mapapanood ka na eh, kasi gutom ka na eh. Ganun talaga. So, na-encounter ko doon, nasa tabi pala nun,
Distance, twenty-eight kilometers. Time, four hours, forty-four minutes, thirty-five seconds. Previous kilometer in, sixteen minutes, thirty seconds.
yun. Salita ng Strava ko. So, di bali yun na nga. Time check ay uh, twelve thirty. Ayan. Ito naman, twelve thirty na ako kumain. Kasi sobrang naghanap din ako kanina talaga ng makakainan eh. Kaya ito, ah, uh, tamang lakad lang muna. Lakad-lakad. Tapos, ah, uh, mamaya, kuha na ako ulit. Tatakbo. Pero tignan nyo, sobrang init din ng ano, oh. Sobrang init din ng ng daanan. Sobrang init din ng klima. Kaya naman, uh, ano, kailangan tiyagain din lang to.
Okay, sige, sige. Ah, mamaya ulit kasi kailangan ko ano, ingat-ingat kasi highway din ito. Tsaka uh, mahirap dito kung magmamadali ako. Kasi importante, patapos ko tong race na to. At uh, maging successful yung outcome. Kaysa naman sa hindi ko siya matatapos, tapos hindi pa success, successful yung ano, yung outcome niya, di wala din lang. Kaya uh, kailangan na matapos ko to. Kahit man na mabagal yung ano, yung oras ko, okay lang. Kaya sige, uh, mamaya ulit magbibigay ako ng update.
Kaya nakita ko to sa ano, dito mismo sa
Sa ano, sa Tarlac. Oh, wait lang. Pati ata to eh. Dali. Grabe. Meron sila ritong ganito. Ayan. So, binidyoin ko lang. Ang ganda. Meron silang ganito. Tapos ito. Tapos yung yan, Air Force five eight five. Yan. Pero di ko alam kung ano talagang tawag sa mga yan. Ah. Yan. Pati ito, meron silang ganito dito. Yan. And pati din doon, you know, yung one doon. Parang maliit na, di ko alam kung anong tawag sa mga to. Pati, pati ito dito, dito. Yan. Tapos, yan, sa mga yan. Di ko alam kung anong tawag sa mga yan. Ito, alam ko, tangke lang to eh. Pero, yung mga pan lang talagang nakakalam dyan kung anong tawag sa mga yan. So, kung may mapagtatanong lang sana tayo kung anong tawag sa mga to. <clears throat> Yan sana. Yan siya, oh. Kanila. Wala akong makitang ano, ah, uh, markings na parang pagkakatanda ko sana kung ano yung meron or ano pa yung history nito. Pero yan lang, uh, yun yung masashare ko. Yan. Yung tangke pa pala, wala pa, walang picture yung tangke. Yung mga ko dito, ma'am. thirty-nine po yung ganyan, ma'am. Tapos, anong flavor po yung mga yan?
Mango, avocado, strawberry.
Mango, avocado, strawberry.
Strawberry.
Pero lahat po ng flavor available. So, wait lang, thirty-nine. Tapos, ano pa yung sumunod sa akin, ma'am? thirty-nine.
forty-nine.
forty-nine. Gano'n naman po kalaki yung forty-nine po? Ay, ito po siya. Okay, sige. Ah, uh, isa po niyan, ma'am.
Anong flavor?
Ah, uh, yung kanyang mango. Oh, ang pangalan ng shop, ma'am? Godo. So, ayan. Matagal na ako nagki-crave talaga ng, ano, ng shake. Then, dito, may nakita ko dito sa Tarlac. Ah, uh, di ba? Ah, di ba Capas Tarlac to? Yan.
So, dito sa Godo, Ka-, Capas Tarlac, tagal ko na nag-crave ng shake. Magmula nung ano, nung pumasok ko dito sa may Region three, naghahanap ako ng mabibili ng shake kaso wala akong mahanap sa daanan, wala akong, hindi ko matimingan or kung ano man. So, nakita ko, napansin ko, parang shake to ka ako. So, kaya pumunta ako dito. So, ito na yung ano, yung shake. Yan. Dito sa Godo. Ah, bisitahin niyo lang ito sa ano, sa may uh, Capas Tarlac. Anong barangay nito mo?
Santo Domingo First.
Hindi, pangalan mo ng barangay?
Santo Domingo First.
Santo Domingo First. Ayan. Santo Domingo First, Capas Tarlac. Yan, Godo. Ayan, kakainin ko siya sa ano, sa may daan habang ano, habang naglalakad lang muna ha, para kahit abutan pa ako ng gabi sa ano, sa takbo, hindi ako ganun gugutomin. <laughs> Ang tagal ko na rin kasi nag-crave ng ano, ng shake. Yan. Magmula nung ano, pagdating ko dito sa may Region three, tagal na, basta nung mga pagdating ko sa, nung pagdating ko dito, sabi ko, sana makahanap man ako ng shake para kahit paano, medyo matagal-tagal yung gutom ko. Ayan. Ayan, ito ah.